Hello po, isang mapagpalang araw sa ating mga kabarangay. Ayan, nakumpleto na po ang ibibigay natin kay Nanay Diding. Ayan, nakapag-grocery na po ako. Kasama ko po si Kagawad Almalin, si Kagawad Bernard Durango. Kagawad Almalin, halika, andi dito pala siya, mga kamamshis ko, mga kabarangay natin.
Dapat hindi mo
Ayan, nandito pala sa ate. Ayan, dahil kasama natin sa magbibigay si Kagawad Almalin. Hello! Ayan. At syempre guys, hindi mawawala, andito rin kasama natin si Ski Chairman Chelo Luyas. Hello!
Hello, Kabataang Katmonian!
Ayan, tatlo kaming magbibigay kasi wala po si Kagawad Bernard Durango. Ayan, may sabon po, may gatas na malaki, tapos may gatas na sachet. Ayan, marami din yan. Tapos, syempre, may asukal si nanay. At marami po tayong ano, may mga tawag nito, century tuna, syempre, may CDO meatloaf, corned beef. Ayan, asan yung corned beef? Corned beef, ayan, may mga corned beef yan. Basta marami yan. Ayan, marami yung tayong dilata. Ayan, may mga noodles, ayan. Guys, ito po yung bibigay natin. Tapos, <laughs> ayan, fudge bar. At syempre, ang bigas. Ayan guys, so good bahay kami. <laughs> So good bahay. Ayan, punta na po natin si Nanay Diding. Kasama ko po sila Shelo. Ayan, yung aming nabili. Ayan, si Nika, si Kagawad Alma, Lynn. Go, punta tayo dito. Sugurin na natin si Nanay Diding. Yung nanay ng gulayan na nag-iipit. Puntahan natin. Di ba guys? Ayan. Hi, mga kamadla! Paki-like, share yung ating video. Maghatid tayo ng grocery package kay Nanay Diding. Oo, thank you so much po.
<laughs> Thank you po.
Ayan. Malapit na tayo po sa bahay ni Nanay Diding. Ayan guys, malapit na tayo. Dito na tayo. Andyan kaya siya? Hello, Nay! Nanay Diding! Hello po, magandang araw. Tara po. Andito na po ako, nagbalik na po ako. Yan, ito po yung bahay ni Nanay Diding. At syempre kasama ko si Kagawad Almalin, si Iskichelo. Yan, syempre kasama ako.
Ayan, hello po, magandang araw. Andito na po ang aming ipinangako sa inyo.
Hello, Nanay.
Ayan.
Magandang hapon po.
Pagpasensyahan nyo na po, Nay. Yan, si Nanay. Halika dito.
Ako po nagpapasensya.
Ayan. Ayan, guys. Ayan si Nanay Diding po.
Ang ganda pa ng herba ni Nanay, oh.
Ayan. Kaway-kaway ka, Nay. Ayan, hello. Kasi marami, wag ganun lang eh. Maraming nag-aantay sa video mo kung kailan daw namin dadalhin to. Maliit lang siya na ano, pero syempre malaking tulong na to. Dito tayo, upo tayo.
Kilala ko to, ah. Hi!
Hello.
<laughs> Napapanood ko to, ah.
Ayan. Guys, so ito po, Nay. Upo po kayo dyan. Ayan, napag-ambag-ambagan po namin. Ayan. Ni Kagawad Almalin. Ayan, ni Skichelo, si Kagawad ano, Berna, and siyempre si ano, si Konsi Edwin Dimagiba. Ayan po. Ayan. May bigas po tayo, guys.
Ay, hindi ko yata nabutan mo yun.
Ayan. Ayan, si Almalin po, si Kagawad Alma.
Hindi ko yung kakilala.
Taga Pilapil po siya, Nay.
Hindi ko talaga nabutan.
Ayan, may bigas po si Nanay.
Okay lang yun, Nanay. Okay lang po. Walang problema.
Tapos, ayan, may sabon. Ayan, may bigas, baka pwede na yan. Tapos, syempre, dahil matanda na si Nanay, may gatas. Diba? Bigyan natin si Nanay. Ayan, mga gatas. Syempre, para may pang merienda-merienda siya. At, syempre, yung kanyang mga noodles. And also, syempre, may asukal para kompleto ricado. And also, mga ano, mga dilata ni Nanay. Syempre, kompleto yan. Yan, may ano pa dito, may corned beef. Yan. Kahit maliit na bagay po, ayan, makatulong man lang tayo sa katulad ni Nanay. Ayan, sana marami pang mga makakilala at makatulong sa atin para marami pa tayong matulungan na kababayan natin dito sa Malabon, sa Catmon, okay? Thank you, Nay.
Maraming salamat ah.
God bless po. Ano po masasabi niyo sa mga donors natin?
Nagpapasalamat ako sa tulong nila.
Opo. Kumusta naman, Nay, sa araw-araw mo ngayon?
Wala na akong gawa, walang sipit.
Ay, wala kang gawa ngayon? Wala kang sipit?
Ano kumagawa dito?
Walang dating. Kaya walang gawa si nanay ngayon, guys. Ayan. Kaya pasensya na kayo. Walang gawa daw si nanay. Kaya yung mga nag-aabang.
Nanay, Nanay, ilang taon na po kayo?
Ayan, sige. 84.
Oo.
Mayroon na ba nakukuha yan sa City Hall?
Alam ko meron eh.
Oo. May nag-apply na po ba kayo sa City Hall na 84 na kayo?
Pero, ilan ba anak niyo?
Wala sa akin.
Nanay, wala po kayong mga anak?
May anak ko, apat na lalaki.
Apat na lalaki po yung anak niyo. Asan po sila?
Nasaan po sila, Nay?
Ito, bunso ko nasa akin at saka yung pangalawa.
Anong trabaho ng bunso?
Ano,
Ah, pilay.
Ah, may disabled.
Opo, wala ring trabaho po yung ano, yung anak niyang bunso, pilay. Tapos ano po yung ano, paano kayo nabubuhay? Paano yung pinagkakakitaan? Sino tumutulong?
Nasa Anak ko pangalawa.
Yung pangalawa nyo kahit papaano nag-aabot-abot po sa inyo.
Dito siya nakatira.
Mm. Mm.
Walang asawa.
Wala pa po siyang pamilya, Nay?
Wala din.
Ah, okay.
Walang pamilya. Ayun.
Yung pangatlo ko, nasa
Oo. Ah.
Aklan.
Oo, nasa Aklan.
Mm.
Nag-aabot din ba sa inyo? Hindi naman na, no? Kasi may pamilya na.
May pamilya na po. May pamilya na po sa Aklan.
Pamilya ko, tatlo na sila.
Ah.
Mm.
Maraming salamat sa inyo.
Okay lang po, Nanay.
Opo, walang problema po kasi yun nga, maraming nakapansin sa video ko na 'di ba, yung interview kita nung isang araw, kaya sabi sana may makatulong, may tumulong sa inyo. Yun nga po, gumawa po ng kaparaanan yung Diyos para magpadala. Kami ay nagiging tulay lang para sa makatulong din. Wala din naman po kami, pero nakatulong po si ano, Kagawad Alma.
Nakahiga ako. Iniisip ko na, sabi ko, hindi na ako nasa medical.
Mm. O, sakto pala, no? Wala na daw silang bigas, guys. Saktong-sakto pa lang dating natin.
Ayun,
Sabi naman ng
Ayan.
meron.
anak ko, alam mo dalawang hapon, Nagpapalitin siya ko ng bigas.
May maisasaing na. Ayan. Mm. Ayan, meron na.
May bigas na kami.
3 kilo yan. Ayan. Diba? Marami na yan. Kahit papano. Mahal kasi ng bigas ngayon.
Nanay, bukod sa yung ganyan yung pangangailangan ninyo, ano pa yung, ibig sabihin, ano pa yung dapat na kailangan ninyo?
Wala naman.
Wala, hindi po kayo nagme-maintenance, wala po kayo iniinom na gamot? Ah, wala po. Ah, ibig sabihin, hindi po kayo high blood.
Diba?
Mas malakas pa si nanay sa akin.
Hindi naman. <laughs>
No?
Mm, malakas.
Oo.
Wala akong wala akong
Kaya lang, ang ano lang talaga nanay, kailangan lang talaga ninyo pagkain.
Mm, sa ano talaga, no? May nakakapag ano sa kanila, alalay sa pagkain.
Yun po talaga.
Ayan, pagpasensyahan nyo na po kahit maliit, sana mapasayahan namin kayo sa tulong na to.
<laughs> Ako pa nagpapansin.
Ayan, tulong-tulong lang din tayo. Ayan, sana may marami pa rin kaming matulungan, hindi lang ikaw. Yun, kaya sa mga nakakanood po dyan, sana po may matulungan pa tayo. Ayan, yung mga willing pa po mag-donate, mag-donor, ayan, ano po tayo. Ayan. Andito po si Kagawad Alma. Kagawad, okay ka na ba? Ikaw, She. Okay ka na? Na-interview mo na? Ayan. Yan po bahay nila. Salamat po.
Maraming salamat po inyo.
Oo, ayan na.
Hindi na kayo nakaakyat <laughs> sa bahay namin.
Oo, okay na, okay lang po. Ayan, ayan. Ganun talaga, Nay. Para ano, salamat din po sa ano sa inyo, sa pagtanggap ninyo sa amin.
Yung isa kong kapatid na babae, namatay.
Mm.
Parang buwan ba Kailan lang?
Mm.
Ah, hindi dito siya nanay nakatira? Dito siya namatay?
Namatay?
Walang sakit yun.
Walang sakit din yun?
Wala. Marami na sa akin, nakaupo lang siya dyan.
Ah, na-stroke siguro, mahal.
Ah. Naka.
Doon namin nilibing sa Alasan ba yun? Kasi sarado pa noon ang
Ah, po, sa Arco.
Mm.
bayan.
Mm.
Dapat sa bayan.
Mm.
Okay.
So, ganun na, baka ano.
Sira-sira yung bahay niya.
Kaya nga, eh.
Ano yan, nanay, ang ilalim ng bahay niyo?
Sira-sira na po.
Tubig?
Wala namang tubig.
Tambak na po?
Oo.
Ah, okay. Hanggang doon ay bahay niyo? Hanggang doon? Malaki pala yung pwesto mo. Kaya lang, putik yung ilalim.
Kasi ito,
Pagka umuulan po, hindi kayo naabot ng tubig?
hindi naman.
Ah, okay.
Ito kasi, ito yung may-ari yan.
Kapatid niyo po yung katabi niyo?
Hindi na. Hindi na sila sa Bisaya.
Ah, saan sa Bisaya, nanay?
At lagi.
Ah, sa Aklan. Ah, okay. Sige, Nay, kung ano po, baka sa susunod naman po, pagka may magawa pa po kaming tulong, nandito naman si Kagawa Jeff, madadaanan naman po niya kayo.
Mm.
Magsabi lang po kayo, Nay, kasi tutulong po kami sa abot ng aming makakaya.
Maraming salamat.
O, salamat, Nanay.
Thank you, Nay. Ano sabihin mo, Nay?
Nagpapasalamat ako sa tumulong sa akin.
Opo. Thank you po. God bless po, Nay. Salamat.
Salamat.